So ito mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, ito na yung fourth training ng mga kalapati natin kung di ako nagkakamali. So release point mga ka-birdie is Aliaga, Nueva Ecija. So ayan, pa-flash ko na lang sa screen. So ayun yata yung release point natin kung di ako nagkakamali. So ang mga ibon natin, so kumustahin natin sila ngayon. So unahin natin dito kay Thunder. So ang pangangatawan nila mga ka-birdie, dahil nakababad sila ng hanis, okay. Mumupulbos. Then sa pakpak is one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. So eleven feathers to yung mga ka-birdie. Yun ang inaano ko kaya nalilito ako. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. So eleven feathers pa rin itong si Thunder. So ayan si Thunder mga ka-birdie. Kita ba? Yan o. Umuusok-usok pa nga siya. So sa katawan, hindi pa yung one hundred percent. Pero yan. So pwede pa sa malapitan. So dapat mapabukol natin ng gusto to para hindi siya mahirapan sa mga susunod o papalayupan training. So ito, ang second bird natin na tinitignan natin. So ito din yung nagsi-second drop sa atin ngayon, si Maru. Ayan. So ito mga ka-birdie, ito yung malaking chance ang maidudulo natin to. So pumupulbos din. So ayan o, ten feathers, walang bawas. Kabila. Yun din, ten feathers, walang bawas. So ang dami niyang kuto. <laughs> So hindi pa natin ito naliguan. Sa mga susunod na video, tatanggalin natin yan. So ito, pabuo na yung panten niya, pahaba na. So ito yung itsura niya. Yan o. Parang pumupulbos din. So ang ganda. So kunin natin yung isa. Itong isa, last drop natin, anak ni ano, A P R, kapatid ni B two sa nanay. So ito, ganun pa rin, ten feathers pa rin din. Wala pang bawas. ten feathers. Kabila. So ito, naglaglag na ata ito. one, two, three, four, five, six, seven, eight ba? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So nine feathers na lang to. Ayan o, naglaglag na siya. Kitang-kita na yung nilaglag niya. Ayan, yan na yung ibon natin. So, ayan o. So kagaya nila, nagbubulbos din. So ito, mas maganda yung pinakamagandang body structure sa kanilang lahat. Pero di ko alam kung maidudulo natin itong ibon na to dahil nga bawas-bawas na din yung pakpak nila. So ito. Ayan mga ka-birdie, kita ba? Ayan na yung mga ibon natin ngayon mula dito kay Maru, kay Brusco, at kay Thunder. So ayan, maganda naman yung mga droppings nila buo. Yan, kung nakikita nyo. Ayan, goods. Then, tara, samahan nyo ako sa loading station.
Wow, sana all. May di pa mo. May di pa.
Kartok na mo to. Kartok na mo.
So ayun mga ka-birdie, good morning sa inyo. So ayan, so oras dito sa atin is yan, six fourteen in the morning. So nakasarado pa yung mga double trap natin. So buksan muna natin mga ka-birdie. Yan. So abangan tayo ngayon. Pag natin muna itong cellphone dito. Abangan tayo ngayon mga ka-birdie. Yan, Aliaga Nueva Ecija. So sinakay na natin yung mga ibon natin kagabi kung napanood nyo. Yan, so kompleto pa rin, tatlo pa rin sila. Sana walang mabawas. Papalayo na rin karera natin. Nueva Ecija na tayo mga ka-birdie. Yan, so ito yung ano natin. Yan, double trapdoor natin ngayon. So gusto ko nga ito may hinihila para hindi tayo nakikita ng ibon. Magkano gano'n lang. Oh. Yan, sasabit natin ulit dito. So ayan mga ka-birdie, estado dito sa atin ng panahon. So okay lang. Yan, kagabi is umuulan. Pero ngayon mga ka-birdie, so okay naman. Yan, pasikat na si Aring Araw. Yan, yung location natin. Goods naman. Yan, so nakaready na din yung double trapdoor natin. If ever, maaga silang dumating. So, dapo agad doon. Then, sasara na ni Girl Bunak. Yan, dito lagi sila dumadapo eh. So, ano muna, tiyaga-tiyaga muna hanggat mababa yung loft natin. Pero pag uh, napataas natin, pwede pwede na. Yan. So ngayon okay lang. Goods pa rin. Yan. So wala pa tayong ngayon na speedbird. So baka pansamantala maglalagay ako ng ano, ng pinakamataas na ano dito. Na isa lang, kahit na isa lang para mag-tutorial. So expected natin na speedbird natin na ibon is si ano, si White F. So anak siya kasi nung John Harden natin. Kaso nakakross sa Alphonse. So kasalukuyan siyang ano, yan, molting. Pero okay na, hindi na kalbo. Hindi na kawas dati, ay kamukha ng dati. Yan, kung nakikita niyo siya. Yan, mabarako na na klase. Kaso pag bumaba na yung tatay niya, yan, tiklop. <laughs> Tiklop yung ibon natin na ito. Yan, pero mabarako na klase itong mga to. So hanap lang natin ang mga pambugbog to. Tapos papalag na talaga yan. Yan, kaso yung estilo nito parang sa nanay niya, takot sa kamay ng tao. Pero kasi yung mga John Harden talaga, yung lahi nito talaga yung pang pampuling dapat na ganito ka-aggressive. Yan. So halos kamukha dapat nito. Yan.
Para talaga magamit natin sa pooling at mag-territorial. Pero sa kasi, sa base kasi dito, yan. Hinihintay ko pang bumara ako ng gusto eh. Pero mas maganda to pagka natapos na mag-molt. Medyo ma, ano pa yung katawan yan. Kumbaga sa Kapampangan sa amin is malata pa. Yan. So ayan mga ka-birdie, abangan natin yung release ng mga ibon natin. So ito mga ka-birdie, update ko lang kayo. So inire-ready pa yung mga ibon natin. So wala pang release. Update ko kayo mamayang konti mga ka-birdie pag meron ng release. Yan. Ay, Silk Girl Burak na pala yung mag-update pala.
So, ayan mga koys, inirelease daw sila ng six fifty-five in the morning. So, ayan, maganda yung panahon ngayon mga koys. So, sino kaya ang mauuna sa tatlo? So, ayan na nga, abangan natin ngayong araw. So, ito mga koys, may naikot na nga, kulay pula. Mukhang si Maru. Asan na yun? Ayan. Oh, naaktuhan natin mga koys. So, eight eight na, nine hundred yung speed kung agad bababa to. Oh, na nahihirapan maglanding. Punta tayo dito sa kulungan. Wow. Para maaktuhan natin ang bagsak niya mga koys. Aru, may mga nagrondahang madami. Mukhang mamiyaw-miyaw tayo nito. Mukhang sumabay. Ay, ito siya mga koys. Hindi siya sumabay. Safe in the pond bird. Okay, dumating siya ng eight oh nine. So, pababain na muna natin to si Maru. Nakuha muna tayong patuka mga koys. Yan, papakita ko sa inyo yung pagbaba niya. Kukuha tayo ng patuka dito. Naway, maaktuhan natin bumaba. Ayun, mga koys, meron pang isa. Kung nakita niyo sa camera, nasaan na yun? Meron nag, ano na, naglolo-fly na dito sa ating bahay. Asan na ba yun? Ayun, ayun, mga koys. Blue bar. Ayan. So, si ano to? Si Thunder. Dumating si Thunder ng... Tambay tuloy sila. eight ten. one minute lang ang pagitan. So, ayan. Next, si Maru. Bumaba ka na, Maru.
Mukhang di sila pagod. Wala man nangyari, binasic lang nila to mga koys. Nauna pa bumaba si Thunder kaysa kay Maru. Nagtambay pa si Maru, oh. Ayan. So, pag pumunta sa landing board, eh, ilak na natin agad. Oy, nauna pumasok si Thunder kaysa kay Maru. Si Maru ay nagtambay-tambay pa nga ni. Tingnan natin. Yan, huwag kang uminom dyan, hoy. May tubig doon. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok. Bumaba na ba? Hindi ko siya nakita, guys. So, update ko kayo pag napapasok ko na to si Maru. So, ayan, ginapitan, ginamitan na nga natin ng special technique. Ayun, pumasok na siya. So, si Brusko na lang yung nawawala. Lagi namang huli yun, mga koys. So, ito yung lagay nila. Bitawan muna natin itong pataba. Ito lagay ng mga ibon natin. Ayan. Parang wala man nangyari sa kanila, mga koys. Oh. Binasic lang nilang dalawa. So, good job sa inyo. Next naman, si Brusco. Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Apple.
Oh, ito mga koys, yung bata nakita ng airplane. Babay daw. So, ayan. Mukhang soon sasakay siya ng airplane. Hello mo mga koys. Sabihin mo, hello mga koys.
Hello.
Hello. <laughs> So mga koys, si Brusco ay wala pa din. Abang-abang lang tayo mga koys. So ito mga koys, nandito na si Brusco. Hindi na natin siya naaktuhan dahil nga papaliguan na sana natin si Bibi Kelsey. So ayan na siya, papasukin na natin ha. Inom na naman sa bubong. Talaga naman. Gamitan na natin ng magic technique. Ang stick ni Bamboo. Hindi ko makita kung bumaba.
Bumaba na ba siya? Ayun guys, bumaba na nga. So, istickin na natin to para maka... Ay! Hindi ko na na-stick mga kuys, pumasok na. So, ayan, uhaw na uhaw siya. So, ayan ngayon, si Brusco. So, nagliliparan na sila dito mga kuys. Yan ang itsura niya. Binubugbog na ni Johnny. Eh, ni Johnny. Binubugbog na siya. So, ayan. Grabing ang tapang ni Arden.
So ito mga ka-birdie, good evening sa inyo. So kung napanood niyo yung video natin kanina is umuwi nga. Eh, nakalimutan ko pa yung takip dito. Kunin natin muna. So baba natin dito. Nakauwi na yung mga kalapati natin mula dito kay Thunder at saka kay Brusco Maru. So kompleto yung mga ibon natin mga ka-birdie. Naipasa nila yung fourth club training natin. So fifth club training na, uh, fifth club training na tayo. So abangan mga ka-birdie yung basketing natin bukas. So sana makauwi pa rin yung mga ibon natin. Siyempre kung nagustuhan yung video natin, yan, at nagustuhan nyo yung performance nitong mga mababagal natin <laughs> kalapati na to. So medyo okay. Ito yung nanguna ngayon sa araw na to, si Maru mga ka-birdie. So hanggang dito na lang. Like, share, subscribe. Ingat.